Ang baha ay labis na pag-apaw ng tubig o isang paglawak ng tubig na natatakpan ang lupa. Sanhi nito ang malakas na ulan. Maaari rin magtambak ng mga basura sa mga daluyan ng tubig. Madalas, nagkakaroon ng pagbaha sa mga mabababaw na lugar. Ito din ay nakakaapekto sa karamihan dahil posibleng magkaroon ng sakit dahil sa dumi ng tubig. So, bakit nagkakaroon ng baha? Nagkakaroon nito dahil sa kawalan ng mga puno na sanhi ng pagputol nito. Nagkakaroon ng baha at pagtatapon ng basura sa maling paraan na nagpapabara sa kanal. Ano ang epekto ng baha? Ang epekto nito ay maraming masisira ng mga pananim at lupain. Marami ang mawawalan ng buhay at lubos na masasaktan. Marami ang mawawalan ng hanap buhay at pagkakakitaan at higit sa lahat, masisira ang kalikasan. Ano ang maaaring maging solusyon dito? Magbigay ng dalawa hanggang limang paraan. Una, ang dapat kong gawin ay hindi ako magtatapon ng basura kung saan-saan, lalo na sa mga dagat at ilog. Pangalawa, maglilinis ako ng kapaligiran at magtatanim ng mga halaman at hindi ako magpuputol ng mga puno. Pangatlo, maaari tayong gumamit ng mga produkto na maituturing na mga eco-friendly. Pang-apat, ugaliin na sundin ang ipinatupad ng 3RS or ang tinatawag na Reduce, Reuse at Recycle. Panlima, patayin ang mga appliances sa bahay na hindi na ginagamit para makapag-ipon ng enerhiya at maging sa tubig. Bilang mag-aaral, ano ang maaari nating gawin upang mabawasan ang pagbaha sa ating lugar at kahit sa ibang lugar? Bilang isang mag-aaral, mababawasan ko ang tsansa ng pagbaha sa pamamagitan ng pagdidisiplina sa sarili. Ugaliin kong iuwi ang aking basura sa aming bahay upang doon itapon o kaya naman ay itatapon ko ito sa tamang paraan, kung ito ba'y nabubulok o hindi nabubulok. Maaari ko na ipamahagi ang aking kaalaman sa iba upang makatulong na maiwasan ang baha sa iba't ibang lugar, sapagkat ang basura ang pangunahing sanhi ng pagbaha. Nagdudulot ito ng pagbara sa daluyan ng tubig, ulan na maaari magdulot ng malawakang baha na makakaapekto sa lahat at kaya nitong kumuha ng buhay sa isang iglap lang.